Ganito magbalat guys ng ano, oh, labong. Kumuha ako eh. Ayan oh. Pakahirap. Hmm. Yan, balatan natin. Ayan. Oh, ganyan kumuha ng labong magbalat. Hmm. Tulo, tulo pawis. Oh. Tatlo nakuha ko eh. Hmm. Hmm. Yan, ganito magbalat ng labong. Hmm, ganito. Tulo pawis. Dami pang lamok. Oh, ganyan guys. Yan. Gulay tayo ng labong. Tapos ito. Ayan, balatan din natin yan. Hindi ko kinuha yun sa likod. Grabe, napakahirap kumuha. Tulo pawis.